Ang kwento ng buhay at karera ni Mark Herras. Kumusta, mga ka-vlogger? Ngayon, pag-uusapan natin ang kwento ng buhay at karera ng kauna-unahang StarStruck Ultimate Male Survivor na si Mark Herras. Mula sa kanyang pagsikat bilang isang matinee idol hanggang sa mga pagsubok sa kanyang buhay. Tatalakayin natin ang kanyang paglalakbay sa showbiz at personal na buhay. Si Mark Herras ay unang nakilala noong 2003 nang sumali siya sa Starstruck, ang pinakaunang reality-based artista search ng GMA Network. Sa kanyang angking talento sa pagsayaw at kakisigan, agad siyang naging paborito ng mga manonood. Kasama si Jennylyn Mercado, itinanghal silang Ultimate Survivors ng Season 1. Dahil dito, sunod-sunod ang mga proyekto ni Mark. Naging parte siya ng mga sikat na teleserye tulad ng Forever in My Heart, Encantadia, I Love NY, Zaido, Pulis Pangkalawakan, at marami pang iba. Mas lalong sumikat si Mark dahil sa kanyang love team noong kasama si Jennylyn Mercado. Pag-usbong bilang Dance Prince ng GMA. Bukod sa pag-arte, kilala rin si Mark bilang Dance Prince ng GMA. Ilang beses siyang nagpakitang gilas sa pagsayaw sa mga variety show tulad ng SOP at Party Pilipinas. Marami ang humanga sa kanyang husay sa hip-hop at modern dance. Pagsubok sa buhay at kanyang pagbagsak sa showbiz. Sa kabila ng kanyang kasikatan, dumaan din si Mark sa maraming pagsubok. Noong 2014, inamin niyang mayroon siyang anak sa kanyang dating karelasyon. Dahil dito, nagkaroon ng isyu sa kanyang karera at unting-unting nabawasan ang kanyang mga proyekto sa telebisyon. Noong 2021, naging kontrobersyal ang kanyang relasyon sa kanyang dating manager na si Lolit Solis na nagsabi na wala umanong ipon si Mark at naghihirap ito ng pera. Nagdulot ito ng maraming espekulasyon at negatibong reaksyon mula sa publiko. Ang pagbangon at kanyang bagong buhay, sa kabila ng lahat ng isyu, hindi sumuko si Mark. Patuloy siyang kumayod at bumangon para sa kanyang pamilya. Noong 2021, pinakasalan niya ang kanyang longtime partner na si Nicole Donesa at biniyayaan sila ng isang anak na si Corky. Nagpatuloy pa rin siya sa kanyang karera bagamat hindi na kasing dami ang kanyang proyekto noon. Naging aktibo siya sa social media kung saan ibinabahagi niya ang kanyang buhay bilang isang ama at asawa. Pinakabagong balita tungkol sa kanya. Noong 2025, muling naging usap-usapan si Mark matapos lumabas ang isang viral video ng kanyang performance sa isang male entertainment bar. Marami ang nagtaka kung bakit siya napunta sa ganitong trabaho. Ngunit nilinaw niya na ito ay bahagi lamang ng kanyang mga raket upang matustusan ang kanyang pamilya.
Sinabi niya na hindi siya nahiya sa kanyang trabaho at patuloy siyang maghanap ng paraan upang mabuhay. Bukod dito, umalis na rin si Mark sa GMA Artist Center. Ngayon ay Sparkle GMA. At ngayon ay isang freelance artist. Bukas siya sa iba't ibang proyekto, mapa-TV, pelikula o digital content creator. Mensahe ni Mark sa kanyang mga tagahanga. Sa isang panayam, nagbigay si Mark ng mensahe sa kanyang mga tagahanga. "Alam ko na hindi na ako kasing sikat tulad noon. Pero hindi ko iniisip yun. Ang mahalaga, masaya ako sa buhay ko. At nandito pa rin ako para sa pamilya ko. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta pa rin sa akin. Huwag kayo mag-alala, hindi ako mawawala." At iyan ang kwento ng buhay ni Mark Herras, isang artista na dumaan sa kasikatan, pagsubok at muling pagbangon. Ano ang masabi niyo sa kanyang journey? I-comment niyo sa baba at huwag kalimutan i-like at i-subscribe para sa maraming kwento tungkol sa mga paborito ninyong artista. Salamat!